<laughs> Gandang hapon, mga shaho. Ay, sus Maria Josep. Wala tayo ma-vlog, di tayo makapag-upload. Are pala, gagawa tayo ngayon konti. Ayan. Para malagyan ng, makakita tayo ng ano po ba? Ano? May pinulak po saging, kukunin natin. Pakain natin sa ating mga bibi. May nabili nga po pala tayo, ano, update nga pala natin sa ano. Meron po tayo nabiling dalawang kulig na 3,000 po isa, wala pong kasaksak-saksak, kaya ako'y kinakabahan. Kaya wala pong makita kasing ibang kulig. Ayun. Pinagtiyagaan na. Ayan po, si Shaho pinakakain. Oh, ayan oh. Ching, sakit sa tenga. Ayan po. Ano ba yung pakain yan? Starter? Ganda naman po nakatali sila. Eh, maruming-marumi po yung kulungan natin. Tsaka yun, sa kabila. May mga yero, may kung ano-ano. Eh, hindi na po natin ikukulong. Gagawa tayo doon sa may kambingan po ba? Konti lang. Tatali lang po natin to. Mechang A, Mechang B. Ganun po. Yun po ang pangalan natin sa kanila. Mechang A, Mechang ba. Ayan, oh. Ganda ng tong pandinig ng ano. Mechang A, Mechang ba. Kakuha lang po niyan kahapon. Humahanap po ako ng pang Respisure kanina. Eh, inaalok po ako 50. 50 inject. Eh, hindi ko po kaya yon. Dadalawa lang po isasaksakan ko eh. Masyado naman po akong lugi ron. Ay, sana eh, huwag na lang po magkaroon ng problema. Wala po itong saksak. May jet run. 3 days po kasi dapat may jet run. Kaya wala po. Eh, nagtitipid po yata sila o wala silang pera talaga. Basta nakapag-alaga lang sila sa bagay. Talagang ganun.
Eh, dapat po jet run pang 3 days, 10 days jet run ulit, 14 days is Belamyl. At saka po yung Respisure nga, wala nga po Respisure eh, na mabili. Na konti-konti. Gusto po nila maramihan. Di ko po alam kung saan gusto ko pong makahanap ng merong nagtitingi para po malagyan ko sila. Tatanong natin sa mga kakilala natin na ano. Kailangan po kasi meron nun. Pagka hindi po eh, baka ako mapano. Ayan po. Ito naman po yung sinasabi kong ano ng saging. Ayan po. Kung maliit na maliit niyan. At saka po ayun pa oh, mga pinanggalingan ng ano. Ayan. Eh ano naman po eh. Po, tira ng ano, tira ng suso. Eh ano naman po ito. Try pa lang po natin kung against the light. Try ko pa lang po kung po pwede sa aking mga baboy. Ay, sa bibi po ba pala? Let's try. Try po natin. Makatipid tayo sa patuka. Ha?
Palabas na sila.
Nino?
Nabigay na ano.
May feeds naman po. Sasamahan po natin ng feeds. Eh, marami rin po ito. Pagka po na ano. Ito po, meron naman. Di po ba? Parang ano lang. Nakikita ko lang po ito sa mga matitipid na ano. Ayan. Diba? Let's go. Ito kayo maupo.
Kailangan po kasi may makabusog sila. Eh, may birthday na naman ata dyan. Oh, wala ba? Hindi ko alam kung kakainin nila to. Ha? Ilalagyan natin ng, babasahin natin yung feeds.
Hindi siya ba pwedeng pakawalan?
Eh, pag lumaki na yung kay Angie. Nasusumbong na naman tayo. Nasusumbong na naman tayo ngayon natin magkulong ng bibi. May nabalitaan akong ganun eh. Susumbong daw. Dami-dami rin po kasi yung ano, at yung ating alagang bibi. Di mo na nilalagyan ng betras yung inumin nila? Ha?
Bagay, yung bibi, kahit yung ano lang ng saging, pinagbalatan ng saging eh. Tinitira, di ba? Nakita ko lang po ito rito, baka po sakaling umubra. Eh, maka ilang araw ba nang pawawalan ko na po. Saka, ano, pero kailangan pa rin may pagkain. May feeds naman. Pagka po kasi ano, mientras busog eh, malaki tiyan. Kuching. Tipid ah. Tipid sa trabaho. Oh, kumusta ba dyan? Kumusta ba dyan? Alisin mo nga yung ano yan. Yung ano. Oh. Nakainom na yan? Ayan ah. Marami rin sila nakain.
Yeah.
Di po ba?
Ganda na ng
Ayan ah. Purga na lang at saka lalagyan natin ng bahay-bahayan yan. Eh, yan. Gayat.
Kalinggetong po na yun, 3,000 yan. Maharap po sana ako ng ano, eh, ala po ako makita. Eh, kaya po, kapalaran na lang po yun, baka po sakali. Sana po eh, huwag mapeste. Mayawa po. May awa ang nasa taas kung lumikha. Sana po eh, kasiyahan tayo at sanay na po ako magbaboy. Eh, hindi po ako sanay nung walang sasaksak. Kailangan po kasi niya ng kumpleto ng saksak. Pagka po yung kamukha po niya, gusto kong gawing inahin. Ano lang po yan, mga parang lahi lang siya ng native na pina-AI, kaya yan na po siya mestizo. Eh, dumarating po yung panahon na may okasyon na gusto mo maglitsyon, wala kang malitsyon. Eh, malaking bagay po kasi kung may sariling alaga, hindi ka na bibili. Eh, bibili ka lang po ng gagawin mo. Ayan po. At sana, maano natin, mapaunlad natin yung inahin para sa ganun eh, paunlad natin. Sarap po ba yung kikita-kita eh, kahit pa paano may lechon. Po kasi mag-reunion kami nung araw. Hingi ako ng bali 7,000 ang inabot ng hiningi ko sa mga kaklase ko. Pinalaki ko po yung mga kulig. Eh, pangako ko puro lechon. Nagbigay po ako ng isa sa kanila, para sa kanila doon sa 7,000. Saka po yung isa, eh, regalo ko naman. Yung isang dalawa po kasi binigay ko. Para po meron ako regalo. Eh, wala po eh. Parang hindi naman po ako na-appreciate. Hindi naman po nila napansin yung ginawa ko. Kaya, yan na lang. At least, nakapagbigay ako.
Lechon po, bigay ko, lechon. Pero hindi na-appreciate. Dahil kumuha ako ng pera sa kanila. Eh, kasi po, kung bibili kayo ng isang lechon, yung halagang 7,000, eh, ano na rin yun. Okay na rin yun. Malaki-laki na rin. Eh, yun po, nasa ano, binalik ko po kasi ano, nasa mga ilang kilo ba? Parang mga 60 kilos ang luto. Laki po. Kahit po kasi Tagalog yan, pagka po puro feeds. Eh, kamukha po niyan. Bumili muna ako ng 10 kilo na starter. Kasi po eh, baka mapanis. Nung tumagal eh, hindi nila maano, hindi nila maubos. Eh baka po mapanis. Eh, samantalang kung konti-konti lang. Susunod pong bili, isang bulto na yan. Para hindi na po tingi-tingi. Try pa lang po ito. Hindi pa po ito yung kung magkakatuluyan po. Eh, hanap tayo ng ano, source ng ganito. Ano ba tawag dyan? Saha. Saging. Saha lang po ito ng saha. Talagang <clears throat> nakikita ko po ito sa mga nag-YouTube sa mga ano, mga Thailand, ganun. Kakain sa baboy. Mga silang bibi. Mga bushcraft. Ito naman po, testing natin. Para lalagyan natin ng feeds. Pwede na po siguro yan. Medyo hindi pa naman po sanay kasi. Kailangan po masanay muna. Testing natin. Ayan o. Diba? Ganda. Mechang ah. Mechang ba? <laughs> Ganda po ng pangalan, no? Mechang ah. Mechang ba?
O, di ba? Ayan po yung ating bibi na bibigyan ng. Ne, pengin feeds, 1/4. Ayan o. Di ba? Oh, ayun o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 3, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13 lang. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 lang, 13. 13 na lang pala. O, di ba? <laughs> Ayan po. Trial and error lang po ito. Kaya po sakali. Pagka hindi naman po, eh, i-ano po nila yan eh. I-ignore naman po nila yan. Ito.
Buhos ko to.
Sige. Oh. Paano kaya ito? Paano ko papakain? Lagay ka kaya ng ano doon? Dalawa niyan. Ating paso. Pwede? Ay ko. Ito, mga paso natin. Para ano sila. Isa pa. Ayan o. Di ba? Sige.
Oh, bibi.
Di! Ano naman, oh. Huwag mo ipahangin, Bet. Ibaba mo. Pumasok ka kaya?
Ay, nako, magsilayas na kayo.
Dito naman, sa kabila. Diyan, sa kabila. Oh, ayain mo na rito yung mga baby mo na yan. Mga manok mo na yan. Huwag mo nang palayasin mo dyan.
Hindi na magsisalayas din yan.
Bibi, sige na. Kain na kayo. Ay, naku. Tira. Ayan. Bibi!
Ayaw na po mamunga ng ating ano, mulberry. Oh, nausog yata eh. Ayaw na. Dati po, ang dami-dami niya. Ayun, ayaw na. Sige. Bahala kayo kung ayaw nyo. Hindi nasisirahan. Hindi nasasarapan. Hanggang dito na lamang po. Siguro po eh, sa konti na yan, pwede na yan. Para meron lang tayong pang-upload. Pakita natin yung ating, yung pong ating ginagawa na sa electrical, eh, hindi pa po naayos. Hindi ko po makita yung aking tester. Kailangan po yun. O kaya, i-director na lang po natin ng ano, ng makita po natin kung ano magagawa. 27 minutes na po tayo sa ating mga alagang kahayupan. Yan po. Ito naman po, kukunti na lang natira niya. Sige po, mga shaho. Hanggang dito na lang. At pero malaki na po. Pakita ko po sa inyo yung palay natin. Magpapaalam na po sana. Pero eto po, nakahanda yung grass cutter. Tinatamad po yata yung grass cutter. Oh, hindi po ba? Oh. Ayan na po siya. Hindi ko lamang po pinakikita. Yan, malayo po yung kambing natin. Eh, wala pong tubig. Eh, pero doon po, malakas po, malakas na malakas po yung tubig. Hanggang dito na lang po siguro. Para mga shaho, mga siyaha, maraming salamat po sa mga sumusubaybay, magla-likes, magsi-share, at magsa-subscribe. Mga shaho, marami pong salamat. Utang ko po sa inyong lahat. Konti pa lang po tayo, pero maraming maraming pong salamat sa inyo. Lahat na sumusubaybay sa akin. Maraming pong salamat. Sana po huwag kayong magbabago, huwag kayong mababaklas hanggang tayo dumami. Marami pong salamat sa inyo lahat. I love you all. Bye-bye.